There's, there are requests from some colleagues that we make it nominal voting. You Some would like to vote uh, one way or the other, Mr. President. We'll respect that, and I just ask that if there's an explanation, we can do it after the vote, uh, Mr. President. So I move that uh, we you are yes. seeking a nominal vote for the resolution. and the explanation of the votes would be Given after, Mr. President, after the voting. Yes, Mr. President, if they want, if they wish so. Well, uh, what if uh, we would want to explain our vote? Uh, you may, Mr. President. It's, of course, it was just an appeal. But you may. Usually, by tradition, we do it after. But if you want to do it while you vote, Mr. President, then it's we will. Force. Sometimes the A vote to that, the that we president. make, because sometimes the vote that we make, uh, the explanation, explanation is no longer listened to. Yes, Mr. President. You know? I understand. So th that might be able to yes, Mr. explain to uh, the people, the public, and the colleagues why you are voting for that particular or your choice or decision on this vote. Yes, Mr. President. So uh, is there no period of interpolation? No more in period of uh, amendments? No more, Mr. President. So this is the uh, PS Let's Resolution 144, one, which four, you Mr. which you drafted? and. Yes, Mr. Different from the other resolution, uh, the original resolution. Yes, Mr. File. this is the for, for me. This would have been the most the best compromise where we're focusing only on the humanitarian issue at hand. Mr. President, all right. So move. So any objection? Hearing none. The Secretary will conduct a roll call. No uh, uh, no voting. Roll call vote. Roll call vote. Senator Aquino. Senator Cayetano Alan. Senator Cayetano Pia. Senator De La Rosa. Senator Ejercito. Senator Escudero. Senator Estrada. Senator Gatchalian, Senator Go. Senator Antiveros. You're recognized. Senator Odebeo Salam recognized. Salamat po, Mr. President. Mr. President, ginagalang kong mga kasama. With due respect sa mga may akda at taga-suporta ng resolusyong ito, nakatayo po ako dito para ipaliwanag yung aking boto ng no. Una po, sangayon ako na ang humanitarian considerations ay esensyal na bahagi ng hustisya. At tama ang dapat Ma-concern tayo sa general welfare at dignidad ng lahat ng mga Pilipinong nasa ibang bansa, ng lahat ng ating mga nakatatanda at ng lahat ng mga persons deprived of liberty. Pero Mr. President, hindi tayo nagdi deal sa sufficient facts. Wala pong indikasyon na ang ICC ay nagpapabaya sa pagbantay sa kalusugan at kagalingan ng mga taong nasa kustodiya nila. May panayam rin po ilang araw ang nakalilipas kung saan sinabi ng pamilya ni former President Rodrigo Duterte na he is well, even jolly at kaya pa ngang makipag-usap tungkol sa maraming topic kasama ang politika, flood control at love life. Ang panawagan para ang gobyerno ay mag-advocate para sa interim release o house arrest ni former president Duterte. Maaring naka-couch sa humanitarian terms. Pero nagmumukaring isa pang halimbawa ng ating gobyerno na nagbibigay ng special treatment sa isang makapangyarihang individual. Tila bay isa na naman itong patunay na ang batas ay marahas sa karaniwang Pilipino pero malambot sa iilang may kapangyarihan. Kapag ordinaryong lolo ang inakusahan ng nagnakaw, pwedeng kulong agad at di makapagpiyansa. Pero dito, gobyerno mismo ang lumalaban para bigyan ng house arrest ang isang taong akusado ng mga napakamabigat na krimen. Totoo po ng International Criminal Court mismo ay nakapag-grant ng interim release sa ilang exceptional circumstances. Pero pantay na importante ang ICC ay nag-deny ng mga ganitong request kapag ang interes ng justisya at accountability ay hinihingi ito. Alalahanin po natin na ang mga international courts ay nakapag-deal na sa maraming aging prisoners. Ratko Mladic and Radovan Karadzic, both convicted for genocide and crimes against humanity, continued to serve their sentences well into old age. And in fact, just this year, Mr. Mladic asked to be released on humanitarian grounds, claiming that he only had a few months to live. The court still denied him, ruling that his medical condition did not meet the threshold of an acute terminal illness that would justify release. Their continued detention was not seen as inhumane because their crimes were too grave. to devastating to entire communities. Totoo naman, si dating presidente Duterte ay hindi convicted, he stands accused pa lamang. Pero kahit sa kaso ng mga accused persons, nagpakita ang ICC ng pag-iingat. Laurent Gabagbo, the former president of Cote d'Ivoire was denied Interim release, precisely because the vast network of supporters he commanded, which posed a risk to victims, witnesses, and to the integrity of the proceedings. Eventually, Gabagbo was acquitted. His day in court came and he walked free, not because of an early release or house arrest. but because of a judgment. Si dating Presidente Duterte din ay pwede pang umasa sa ganoon. But the path there is through trial, not through early release or house arrest. Kung tunay ngang may sakit ang dating Pangulo, hindi ba't ang solusyon ay dalhin sila sa ospital sa The Hague, Netherlands? habang binibigyan ng angkop na tulong at suporta mula sa Philippine Embassy doon mga kasama ang mga atrocities ng tinatawag na war on drugs ay hindi mga guni-guni lamang sila ay mga winasak na buhay ng libo-libong mga mahihirap na Pilipino sila ay mga hiyaw ng mga nanay at tatay na ang mga anak kailanman ay hindi na umuwi. Sila ay mga walang markang libingan at yung kultura ng impunity na hanggang ngayon nagmumulto sa ating lipunan. Hanggang sa araw na ito, yang mga pamilya ng mga biktima ay nagde-demand pa rin ng hustisya, katotohanan at accountability habang patuloy din silang natatakot para sa kanilang mga buhay. Samantalang dito po tayo, nagsusulong ng humanitarian considerations para sa individual na mismong akusado ng mga krimen laban sa kanila at laban sa humanity. Noong 2016, sinabi ni Presidente Duterte na wala siyang pakialam sa human rights. At kahit iutos pa ang pagpatay, walang makakaaresto sa kanya. Immune siya dahil matanda na siya pagkatapos ng termino. Sabi niya, wala silang laban. Tama ba si Presidente Duterte? Ang resolusyong ito ang magiging sagot ng Senado sa tanong na iyan. Alang-alang sa pagrespeto sa hustisya, fairness, at alaala nung mga ang mga buhay nila ay ninakaw at winasak. Ipagpaumanhin niyo po, Mr. President at mga kasama, hindi ko po in good conscience masuportahan ang resolusyon ito. Bumaboto po ako ng no. Salamat po, Mr. President. Yes, Ruzin. Yes. Senator Lacson. Thank you, Mr. President. If only for purely humanitarian consideration and for a fellow Filipino who is incarcerated in a foreign land, hindi na po bale na siya'y tunuring kong kaibigan nung ay mayor para ng Davao City. Hindi na po bale na kami nagkakasagutan madalas nung siya'y naging Pangulo sa mga isyo ng uh, pulisiya tungkol sa katiwalian, tungkol sa kanyang... Uh, pulisya sa paglaban sa droga. Hindi na po bali lahat yun. Sa akin lang po, for a fellow Pilipino na nando sa napakalain lugar at nakakulong, I vote yes or in favor of resolution number 144. Thank you, Mr. President. Senator Lapid. Senator Legarda. Yes. Senator Marcoleta. Senator Marcos. Senator Padilla. Ginong Pangulo, gusto ko lamang pong ipaliwanag ang aking boto. Kung bakit ako po ay bumoto ng oo? Yes. Ako po ay uh, isa sa mga nauna at nananatiling laging nasa The Hague. At marami po tayong nababalitaan doon galing po sa mga Pilipino na nandoon. Katulad po ng pagkabagok ng ating uh, tatay Digong. Ito po ay natagpuan na walang malay sa kanyang Bartolina at siya po ay nadala sa ospital at doon po ay uh, alhamdulillah wala naman pong nakitang damage sa kanya pero hanggang kailan po kaya mangyayari yung ganito na wala pong tayong mababalita ang balita na gigimbal sa ating lahat. Nabanggit po kanina 'yung mga nakulong doon. Pero hindi po nabanggit ang isang namatay doon. Si Slobodon, Slobodon Milosevic ay namatay po daw ng heart attack sa loob ng ICC. Pero pinaniniwalaan po ng kanyang pamilya na siya po ay nabigyan ng maling gamot. Ito pong mga ganap na ganito. Uulitin ko po, kailan po kaya tayo matatapos sa usapin ng politika? Kailan po kaya natin ititindig ang ating pagkapilipino at ating ipaglalaban ang kababayan natin na nakakulong sa banyagang bansa at nagdurusa at nag-aantay ng paghuhusga ng mga dayuhan? Yun lamang po, marami salamat. Senator Pangilinan. Ako po ay bumuboto ng NO. Pinakinggan ko ang uh, mga sponsorship speeches ng ating mga kasamahan. Tama naman may basihan para sa humanitarian consideration dahil may edad na inihingi ng isang uh, paraan para ma-house arrest. May basihan po ito base sa mga argumento na nabanggit kanina. Subalit, kaya ng nabanggit kanina ng ating majority leader na si Senator Zubiri, sinabi niya mag magagalit ang mga biktima ng EJK. Libo-libo ang pinatay libo-libo pa ang nawalan ng ama, ng ina, ng anak. Na ang hiling ay hustisya. Tama rin na humingi ng hustisya. Saan tayo papanig? Tama, may basehan ang humanitarian consideration. Ngunit may basehan din yung daing at yung dalamhati at yung masasaktan na libo-libo nating mga kababayan na pinatay. Saan tayo? Humanitarian consideration o sa mga daing ng hinihiling ang hustisya? Bilang chairpa, chairman ng Committee on Justice and Human Rights, nais ko mampumanig sa isang banda. Tungkulin kong pumanig sa mga daing ng naghahanap ng hustisya. I vote no. Senator Tulfo Erwin. Mr. President, distinguished colleagues, and my countrymen, this resolution will further divide our nation. But I rise to explain my vote in favor of a Senate resolution requesting the International Criminal Court to place former President Rodrigo Roa Duterte under house arrest. Rather than continued detention at the ICC facility in The Hague while awaiting trial for crimes against humanity. Mr. President, my decision is not a judgment on the merits of the case. The charges will be heard and decided by the proper tribunal. Rather, my vote is guided by humanitarian considerations. Former President Duterte is now 80 years old. According to reports, his health is deteriorating. Hindi po ito unang beses sa ating kasaysayan na tayo ay naging mahinahon at makatao sa dati nating mga Pangulo. Noong 2001, si dating Pangulong Joseph Estrada ay pinayagang manatili sa house arrest. Ganon din po si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo na pinayagan sa hospital rest dahil sa kanyang kalagayan noon. In granting the same to former President Duterte, we are not excusing accountability, Mr. President. As a nation that values compassion and respect for human dignity, kahit pa po sa mga akusado, we must show the world that justice is not driven by vengeance, but by fairness and humanity. Hindi po natin hinihingi ni Pai walang sala siya sa kanyang mga nagawa. Tama po, sa libu-libo nating kababayan. We cannot just close our eyes. What we want, we are simply affirming compassion without abandoning justice, Mr. President. The law must be firm, yes, but it must be also be humane. Maraming salamat po. May God bless our people and our nation. Thank you, Mr. President. Senator Tulfo Rafi. Senator Villanueva. <clears throat> Senator Villar Camil. Senator Villar Mark. Senator Zubiri. Senate President Soto III. Your Honors, I am uh, I am faced with the two equally important issues affecting life and liberty. To afford PRRD with the optimal condition of his detention, that will be beneficial for his physical and mental health, while taking into consideration the, the plight of the families who are seeking justice for the alleged crimes against humanity. I am supportive of any efforts to bring comfort to PRRD and to uplift his well-being during this crucial time. However, my choice or decision in conscience, in my conscience, might even help in further dividing the nation. Therefore, I register an abstention. Majority Leader. Thank you, Mr. President. Maybe we, uh, we also recognize Senator Cayetano. We pass. Senator Cayetano is recognized. Mr. President, may I ask how my vote was recorded? Yeah. Sir President, may I record my vote as yes and may I uh, brief explanation, Mr. President? Go ahead. Yeah. For, first of all, Mr. President, uh, again, with all due respect then sa mga nagsalita before us who opposed, Uh, yung resolution po na ito kasama lahat ng resolution po ng final ng uh, iba't ibang mga membro ng Senado are within the rules of the ICC. Inawin ko po yun ha kasi parang siya sabi ito yung mga president, ito yung pwede, ito hindi pwede. Uh, galing nung research nyo pero ang magde-decide pa rin yan ICC. At ang basehan ng decision nila, ay hindi yung presidents nung ibang mga miyembro kasi iba-iba yung sitwasyon natin eh. Sitwasyon ng mga accused. So yung rules. Pangalawa po, lahat ng resolusyon na final natin kasama kay majority leader is consistent with each and every human rights convention that the Philippines signed. So what I want to emphasize, Mr. President, is iba ang vengeance sa justice eh ang vengeance is an emotional uh, is an emotional uh, impulse of someone who is a victim of injustice. In Tagalog, gusto niyang gantihan. Ang justice, justicia, ay well defined sa international community and I know that as a former Secretary of Foreign Affairs. At yan po ay nakatala sa ating konstitusyon, sa international conventions, sa human rights, etc. Pati sa ICC. At pag ikaw ay hinuhusgahan pa lang o ikaw ay kinakasuhan pa lang, in fact, napospone yung, ano nila, uh, yung confirmation of charges kasi tinitignan pa nga eh kung, kung maiintindihan ng akusado yung i-accuse sa kanya. So kasama lahat po dyan sa justice is hindi mo muna gagantihan siya habang siya ay innocent until proven guilty. Tignan niyo halimbawa ho si dating senator Leila de Lima. Huwag na yung ibang mga Senador. Di ba? Grabe din po ang akusasyon sa kanya. Droga. Pero pumayag po lahat. Pati po ang pinakagalit sa kanya na out of humanitarian, meron siyang detention facility sa Kamkrame. No? at meron siyang cellphone at nakakapag-function pa rin siya dito. So lastly Mr. President, I will not argue anymore the ano the whether the war on drugs was a maniac killing everyone or the war on drugs was precisely to protect the Filipinos because replay na 'to eh. Ilang beses na napaliwanag 'to uh, the facts Ilan best na present sa international community at saka dito. Just one point, Mr. President. Nung tinignan natin yung dami na namatay nung Aquino administration, ay sing dami nung namatay nung first two years nung Duterte administration. Except that during the Aquino administration, through Senator de Lima, pinalitan nila yung definition ng EJK. EJK, kapag ka yan ay Uh, labor union yan ay uh, uh, human rights leader na napatay pero pag ordinaryong tao na napatay hindi ejk biglang pagdating ni Duterte lahat ng patay na hindi natural causes ejk pero pag kinumpir mo there was 16 13 to 16,000 uh every year in the Aquino and even before Aquino so again mm -hmm. Mr. President we're not here to debate that history will judge Seriously? Our courts here the DOJ will will ano uh, that I, I just have to reply Mr. President kasi nga it was brought up as if yun ang dinidebate natin ang dinidebate natin, humanitarian humanitarian ay walang pakialam sa feelings ng mga posibleng biktima kasi ang justi, ang justisya po ay bulag ay nakatakip po yung mata para nga walang makita no so even if if i was a victim of a crime here no at masakit na masakit na makita kong magpiansa or may may house arrest yung inaakusahan ko kung yun ang batas at pwede hindi po dahilan na si Alan ayaw yun so i vote yes mr president and i thank our colleagues for putting this on the floor thank you mr president if there is no objection i will allow senator Rafi Moto to vote because uh, we gave the same uh, we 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 came the the same to uh, the minority yeah. leader yes of course all right yes, Senator yes. Rafi you're yes, recognized Mr president my dear colleagues if we will use the reason you mind as a humanitarian that's why we have to put the former president Rodrigo Duterte under house arrest I will vote yes but it should be proven the po Kasi yun po yung lumalabas sa balita eh, na may sakit po siya, matanda na siya, hindi siya kumakain, hindi siya nakakatulog. Then if it's true, I'll cast my vote as yes. Pero without proof na yun nga talaga ang totoong pangyari, then I will abstain. Thank you, Mr. President. He is it abstention. A... abstention? Abstention po ako. Thank, yeah. Thank you, Mr. President. Where we get the result of the vote, Mr. President? We have 15 affirmative votes, three negative votes, and two abstention. PSR resolution one four four is hereby adopted. Thank you very much, Mr. President.